Sino yung totoong nakakatakot? Si Leni Robredo. Ito nga mga kabatang helmet, from Thailand to Naga. Ang ganap ni Mayor Leni Robredo kahapon. So talagang, alam niyo yung dedication niya talaga sa trabaho. Wapak na wapak. Dahil fresh from Thailand, nagbigay pa siya ng talk dun sa uh, program and umattend pa ng Halloween party sa barangay. O, diba? Grabe. Iba talaga si Mayor Leni Robredo. At ito yung mga ibang mga pictures. Resibo yan mga kabatang helmet, resibo. O diba, sa Halloween party na yan mga kabatang helmet, walang costume si Mayor Leni Robredo dahil hindi niya na kailangan costume dahil nakakatakot na siya. Siya pa lang, yung aura pa lang niya nakakatakot na kasi alam mo, mabubulatlat, masisiwalat lahat ng korupsyon, lahat ng mga corrupt. Kasi diba nga, transparency and accountability. So makita mo pala si Mayor Leni Robredo, hindi ka na pwedeng maging corrupt. At kung corrupt ka man, mabubulatlat yung mga kinurakot mo.
Matakot ka na.
Oo, matakot ka na, manginig ka na.
Kaya talaga nakakatakot siya.
<laughs> Siya talaga, kaya nga threatened sila for twenty twenty-eight. Manginig ka na, medyo kapar. Kaya nga hindi nga nila ipinasa yung full disclosure bill kasi nga nakakatakot dahil may, mas, may mabubulatlat, may masisiwalat, diba?
Nakakatakot siya. S A L N eh. Tagong yaman.
Yung, yung mga nagko-costume ng contractor or yung mga nakasuot ng S A L N, hindi yun talaga yung totoong nakakatakot dahil nakakabwisit yun, nakakagalit yun. Pero yung totoong nakakatakot, yung aurahan ni Mayor Leni Robredo dahil mabubulatlat talaga yung mga kinurakot nila. Pero ayan nga, November one ngayon. Diba? Hindi naman tayo sa spooky-spooky. Teka lang, nasaan na ba si Sir Lat Nivaya? Parang di nagko-comment yung Sir Lat Nivaya. O, andito na naman ako sa parang hawla. Pero ayan, spooky spooky. And kasi ito yung katabi natin. Sad siya. <laughs> Pero ayun nga mga kabatang helmet, check niyo na itong mga ganap ni Mayor Leni Robredo.